Lumakas at naging tropical storm na ang bagyo sa silangan ng ating bansa na may international name na Fung-wong. Huli itong namataan mahigit 1,600 kilometers silangan ng Mindanao. Taglay po ang hangin na 75 kilometers per hour at pagbugso hanggang 90 kilometers per hour. Sa ngayon po ay halos hindi ito gumagalaw. At nakita natin, no, malawak po yung ikot ng hangin nito na kayang takpan yung buong Pilipinas. Pero sa ngayon po ay wala pa itong epekto sa panahon sa ating bansa. Lalakas po ang bagyo habang kumikilos pa northwest at posibleng makapasok na ng Philippine Area of Responsibility kung hindi po Biyernes ng gabi ay Sabado ng umaga bilang typhoon. Tatawagin po ito sa local name na Uwan na Cebuano para sa ulan. Posibleng magtaas na agad ang PAGASA ng wind signals sa silangang bahagi ng Luzon at ng Visayas bilang paghahanda sa paglapit ng bagyo. At habang ito ay nasa gitna ng Philippine Sea, lalakas pa ito hanggang super typhoon category at posible itong maglandfall kung hindi po sa Aurora sa Central Luzon ay sa Isabela sa Northern Luzon Lunes ng umaga, November 10. Saka tatawirin yung ibang bahagi ng Northern Luzon. Dala po ang mapaminsalang hangin, matinding ulan at lagpas 3 metrong storm surge na pwedeng magdulot ng napakamapanganib na kondisyon dyan. Pero bago tumama ang bagyo sa Northern Luzon, dadaan po ito ng napakalapit sa hilaga ng Bicol Region, kaya mararamdaman din doon ang paghagupit ng bagyo.